The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada.
Ba't nawala?
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin.
Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, dating Pangulong Rodrigo Duterte, kabrigada, haharap na sa pre-trial ng I C C. Ang dating Pangulo hiniling na magsilbing abogado niya si Executive Secretary Salvador Medialdea.
Common law partner ni dating Pangulong Duterte na si Honeylet Avanceña, hindi na raw kakasuhan ng babaeng pulis na hinampas niya ng cellphone.
C I D G Director Nicolas Torre, deadma raw sa mga bashers. Operasyon sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, kaya niya raw dinepensahan o kaya niya raw depensahan sa korte.
At ang P N P mayroon ng person of interest sa pagpaslang sa isang foreign tourist sa Boracay. Pangamba naman ng publiko, pinawi ng mga otoridad.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Araw ngayon ng Biyernes, Kabrigada, March fourteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, dating Pangulong Duterte, abay nasa maayos daw hong kalagayan ayon yan sa Philippine Embassy sa Netherlands. Yan ang balitang tinutukan ni Brigada Jigo Custodio. Brigada Jigo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakausap na ng mga opisyal ng Philippine Embassy sa Netherlands si dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nasa kustodiya ng International Criminal Court. Sa naging pag-uusap, ipinarating ng dating Pangulo na sumailalim siya sa isang medical check-up at nasa maayos na siyang kalagayan. Hiniling din niya na mabisita siya ng mga opisyal ng konsulado ng embahada at humingi ng tulong upang maisaayos ang pagbisita ng kanyang legal counsel at miyembro ng pamilya. Nagpadala na ng request ang embahada sa registry ng I C C para mapabilis ang kahilingan na mabisita ang dating Pangulo. Samantala, nakatakdang humarap si Duterte sa unang pagdinig sa Pre-Trial Chamber one ng I C C ngayong Biyernes, alas nuwebe ng gabi oras sa Pilipinas. Sumulat na rin si Duterte sa I C C para italaga at hilingin ang presensya ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea bilang isa sa kanyang mga counsel sa pagdinig. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang babaeng pulis na pinukpok ng cellphone ni Honeylet Avanceña, hindi na itutuloy ang pagsasampa ng kaso ayon sa P N P. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na itutuloy ng pulis na sinaktan ni Honeylet Avanceña, ang common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang pagsasampa ng kaso. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, personal na desisyon ng pulis na miyembro ng Special Action Force na huwag nang magsampa ng kaso. Napagtanto umano ng pulis na kasama sa hazard o kaakibat na panganib ng kanyang trabaho ang masaktan.
Personal decision po ng pulis na wag na po magsampa ng kaso at ang reason niya ay ah, kasama yon sa hazard po ng kanyang trabaho, kaya okay lang at magpapagaling lang daw siya at ah, back to work na daw po siya.
Nabatid na nagtamo ng malaking bukol sa ulo ang pulis na sinaktan ni Avanceña. Makikita rin sa video ng P N P na cellphone ang pinampukpok sa ulo ng pulis at malakas ang pagkakatama nito. Nangyari ito habang tinatangka ng mga pulis na isakay si dating Pangulong Duterte sa kanyang flight papunta sa The Hague matapos hainan ng warrant of arrest. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang Palasyo kinumpirma na Office of the President ang nag-provide ng sinakyang jet ni dating Pangulong Duterte patungong The Hague. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ng Palasyo ng Malacanang na ang Office of the President ang nag-provide ng Learjet na sinakyan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte patungong the Netherlands matapos itong arestuhin nitong Martes. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na kaugnay ito sa assistance na hiningi sa kanila ng Interpol para sa pag-iimplementa ng arrest warrant sa dating Pangulo. Depensa ni Castro, kung hindi raw kasi nagbigay ng masasakyan patungong The Hague, ay tila hindi raw kompleto ang pagtugon ng gobyerno sa commitment nito sa Interpol. Samantala, wala namang ibinigay si Castro na eksaktong halaga kung magkano ang ginastos sa naturang jet dahil meron daw itong kaugnayan sa isang pribadong korporasyon. Una nang kinumpirma ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na ang Office of the President o Office of the President ang nagbigay ng masasakyan sa paghatid sa The Hague sa dating Pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ipauubayan na umano ni P N P Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Torre the third sa National Bureau of Investigation o N B I ang pagkakaso sa mga nagpapakalat ng fake news. Ito ay kasunod ng pahayag ni N B I Director Jaime Santiago na magkakaso ito sa mga nagpapakalat ng fake news at nangihikayat ng People Power Revolution. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Torre, sinabi nitong mabuti na lang ding gawin ito ng N B I, lalo pat loaded na siya sa trabaho.
Mas lalong okay na na hindi na ako magka, magkakaso at sila na muna.
Hmm.
Medyo loaded na masyado tayo. Eh, in the past few days, eh, in the past three days, meron kaming huli ang binasa ko ng report.
Hmm. Mm.
In the past three days, may huli kaming seven hundred thirty-five arrests in uh, various parts of the Philippines.
Hmm.
Ito, yun muna ang magiging kuwan natin. Yun muna ang magiging focus natin, iba pang trabaho.
Samantala mga kabrigada, sa gitna naman ng sunod-sunod na pambabatikos at bashing na ibinabato kay Torre, sinabi niyang ginagawa lamang niya ang kanyang trabaho. Nagkataon lang daw na siya ang nasa posisyon para gawin ang operasyon ng arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Nagkataon lang siguro talaga. Kung hindi naman ako ito, eh, meron namang gagawa niya na iba. Eh.
Mhm.
Nagkataon lang na ako. Kaya, yun lang. Nagkataon na ako na designate dito, di trabaho.
Mhm. Mm. Yan.
Kung iba naman ang binigyan ng trabaho to, palagay ko naman, eh, ganun din naman ang gagawin.
Humahataw. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nanawagan ngayon si Senador Christopher Bong Go sa pamahalaan na ibalik sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ito'y sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap nito sa International Criminal Court or I C C. Bukod pa dito, patuloy ang pagsuporta ni Go sa dating Pangulo sa gitna ng nararanasan nitong hamon. Kung maalala, nagpapatuloy din ang senador sa pagseserbisyo sa mga Pilipino dahil ito raw ang paalala sa kanya ng dating Pangulong Duterte.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si dating Executive Secretary Salvador Medialdea, posibleng inuudyukan umano ang taong bayan na magalit kaugnay sa ipinapakalat na sitwasyon ni dating Pangulong Duterte. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Deputy Majority Leader Janet Garin na posibleng sinasadya ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea na udyukin ang taong bayan na magalit kaugnay sa kasalukuyang sitwasyon ng kalusugan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y matapos lumabas ang ulat kahapon na hindi umano makita ang dating Pangulo kasunod ng pag-turnover sa International Criminal Court. Mahinang-mahina ang katawan, hindi binibigyan ng pagkain at kailangan ng isugod sa ospital. Sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi ni Garin na maaaring ang intensyon ni Medialdea ay tumaas ang emosyon ng mga tao o di kaya ay naguguluhan lamang siya at hindi makapag-isip ng maayos. Ipinagtataka ng kongresista ang naturang impormasyon, lalo't minsan na niyang nakatrabaho ang Dutch government, partikular sa Parliamentary Network on the World Bank. Hindi anya nagpapaligoy-ligoy ang International Criminal Court at lahat naman ay ibinibigay kapag may hiling ang nasasakdal. Giit pa ni Garin, very considerate na institusyon ng I C C pagdating sa usapin ng kalusugan, kaya kapag hiniling ang pagkain, gamot o atensyong medikal ay handa naman nitong ipagkaloob. Sa halip na magpakalat ng fake news, mas makabubuti umano para sa mga Pilipino na ipagdasal na lang ang dating Pangulo at sa mga taga-suporta nito ay tumulong na lang na maglabas ng ebidensya upang kontrahin ang mga alegasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, humingi naman ng paumanhin si Senador Imee Marcos sa lahat ng mga kababayan niyang waray dahil hindi siya makakadalo sa rally na gagawin naman mamaya ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Tacloban. Pagpapaliwanag niya, hindi siya dadalo dahil hindi niya matanggap ang ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte nitong nakaraang Martes. Sa kasalukuyan, pinag-aaralan na umano ng senadora ang mga naging pangyayari, lalo na ang pagtangay sa dating Pangulo upang makabuo ng makatotohanang solusyon. Paalala, matapos maaresto at ipadala sa The Hague, Netherlands, si Duterte, nanawagan ng ilang senador tulad ni Senador Bong Go na ipanalangin ang kalusugan at proteksyon ng dating Pangulo.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mula sa Brigada News F M Cebu, mga supporters ni dating Pangulong Duterte nagsagawa ng prayer rally sa Cebu. Brigada Iris Atuel Depositario, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Dinagsa ng higit sa isang libong mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang isinagawang prayer rally kagabi sa Mandaue City Heritage Plaza sa Mandaue City, Cebu. Ito ay matapos ang pag-aresto ni Duterte noong Martes, March eleven sa loob ng Ninoy Aquino International Airport sa kanyang pagdating mula sa Hong Kong. Ipinakita nito ang kanilang solidong pagsuporta at nag-alay rin sila ng mga padasal para sa dating Chief Executive. Sigaw ng kanyang mga supporters na "We stand with P R R D" kung saan ang aktibidad na ito ay pinangungunahan ng Hakbang ng Maisug Cebu Chapter at iba pang mga supporters. Suot-suot nila ang puting t-shirt na may markang "We Stand with the P R R D, a prayer for Tatay Digong." Maliban sa prayer rally, ang iba pa mga supporters ay nagsagawa rin ng noise barrage noong nagdaang gabi. Nakaantabay naman ang ating mga police personnel upang masigurong maging ligtas at maging payapa ang mga isasagawang rally dito sa Cebu. In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris Atwell Depositario ng ninety point seven Brigada News F M Cebu, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, isang senador naman umaasang makakatanggap ng makatarungan at makataong pagtrato si dating Pangulong Duterte sa gitna ng issue sa I C C. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng suporta ang pamilyang Villar kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos nga ang pagkaaresto nito at pagdala sa kanya sa The Hague, Netherlands, bagay na tinutulan ni Senadora Cynthia Villar. Ani Cynthia, hindi dapat ibinibigay ang dating Pangulo sa mga dayuhan para ipalitis sa korte ng ibang bansa. Sa kabilang banda, tiwala naman si dating Senador Manny Villar na gagamitin lahat ni Duterte ang mga legal remedy na meron siya para depensahan ang kanyang sarili sa International Criminal Court. Patuloy naman ding nanalangin si Senator Mark Villar na magiging makatarungan at makataong I C C sa buong proseso ng paglilitis. Ito nga ay kay Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity. Maaalala, nakatakda ng humarap ngayong araw sa mga hukom ng I C C si Duterte na magaganap mamayang alas nuwebe ng gabi sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang P N P nanindigang ligtas pa rin ang Boracay sa kabila naman po ng pagkamatay ng isang turista. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Malay Municipal Police Station o M P S na may mga tinitingnan na silang persons of interest para sa insidenteng sinapit ng isang babaeng Slovakian sa Boracay. Matatandaang natagpuan ang bangkay Ng Slovenian National noong March twelve, twenty twenty-five sa isang abandonadong area matapos maiulat na nawawala noong March ten. Bago patayin, pinaghihinalaang ginahasa muna ang biktima. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Malay M P S Chief Police Lieutenant Colonel Mar Joseph Ravelo, sinabi nitong batay sa kanilang investigasyon ay may mga tao na silang tinitingnan na posibleng gumawa ng naturang krimen.
Yes po, meron po, no, uh, based rin po sa mga witnesses, uh, mga statements po na nag-gather po natin, at also po sa C C T V, C C T V footages, meron na po tayong mga persons of interest.
Mhm.
Sa kabila ng insidente, tiniyak ni Ravelo na ligtas at mananatiling ligtas pa rin ang Boracay. Kasabay niyan, pinaalala niyang dapat ring ingatan ang sarili at iwasan ang pagpunta sa mga lugar na hindi secured.
Our Boracay Island uh, is will always be safe and secured po. Pero sabi ko nga po, ang security is also uh, responsibility, personal responsibility, because ang, ang ratio po ng ating kapulisan dito is one is to eight hundred to one thousand po, depende sa dating ng tourist. So syempre kailangan po rin natin na maging ano rin po tayo, uh, aware sa, sa ating po mga personal security.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, ano-ano nga bang mga hamon at kasiyahan ng pagiging ina po sa kambal? Ang pagiging ina ng kambal ay isang espesyal na karanasan na puno ng kasiyahan at hamon. Habang ang mga ina ay nahaharap po sa mas maraming gawain tulad ng sabayang pagpapasuso, pagpapaligo at pag-aalaga, nararamdaman din nila ang kaligayahan ng pagkakaroon ng dalawang anak na magkasama sa bawat hakbang ng kanilang paglaki. Ang dobleng responsibilidad ay maaari pong magdulot ng pagod, ngunit ang mga simpleng sandali ng magkasabay ng ngiti at tawa ng kambal ay nagiging sapat naman upang magbigay ng labis na saya at kasiyahan sa buong buhay ng ina. Isa po yang paalala mga kabrigada mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Isang ina, mga kabrigada, mula ho sa Barangay Mambaling, Cebu, ang humingi ho ng tulong sa Brigada News F M matapos pong pumanaw ang kanyang isang taong gulang na anak dahilan sa dengue at pneumonia. Dahil po sa kahirapan, hindi nila kayang bayaran ang natitirang hospital bills upang mailabas ang katawan ng bata mula ho sa morgue. Agad namang tumugon ang mga kabrigada at nagbigay ho ng financial assistance, kabilang na ang Brigadahan, ang Wantahanan at ang Cebu City Hall Hospitalization Assistance Program na nagbigay daan upang mailabas na ang labi ng bata.
Laking pasasalamat ho ni Darlene May Mission sa tulong at malasakit na natanggap mula ho sa mga kabrigada. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M at One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, uh, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.